Yan, hello, good morning mga katrivia. Andito tayo ngayon sa pinagbubunutan ng aking kapatid na si Ronel. Ayan. Bali totally blind siya. Isa ito sa kanyang hanap buhay ang magbunot. So, actually, ang ilan sa mga hanap buhay niya ay nagkukupras and nagbabala. Katulad ng mga kawayan na ito, ginagawa niya itong bala. Ayan, bala sa amin. Ang binubunutan niya ngayon is nasa 700 pieces. Ayan. Kung makikita nyo, napakarami niyan. Then, pagkatapos, ano nga rin yung tawag sa pagbubunot na yan na meron pa siyang bunot sa gitna? Then, tampok. Ayan. Tampok daw ang tawag dito. So, meron pa siyang bunot sa gitna. Ayan. So, mahirap yan kasi meron pa siya sa gitnang bunot. Ayan. So, napakarami na ng kanyang nabunutan. Ito. Yan, ito yung nabuno. Ito yung bunot na lang. Tapos ito yung kanyang bubunutan pa. So napakarami pa. Ayan, as a kapatid, so sobrang proud kami na kahit siya ay PWD, eh, talagang nagsusumikap at naghahanap buhay. So hindi siya umaasa sa amin o kahit kanino man para lang siya ay mabuhay. Siya ay very responsible parent, as a solo parent sa kanyang anak. So, yun. Yan.
Nakasanayan niya na nga mga katrivia ang pagbubunot ng niyog, kaya naman ito ay madali na lang para sa kanya. Kinakapa niya na lang ito at napakiramdaman. As a totally blind mga katrivia ay lumakas ang kanyang four senses like smell, touch, taste, and hearing. Kaya naman mabilis siyang nakaka-adapt sa kanyang mga gawain at sa lugar na kanyang pinupuntahan.
Yun lamang. Thank you for watching. Follow for more. Bye-bye.